Ito pa nga yung serye ng ating chicken na binili sa Costco na nagkakahalaga ng 800 yen at nakatanggap nga tayo ng napakaraming bashing sa chicken na ito. Pero gayon pa man ay okay lang naman dahil nga itong chicken na ito ay 2 linggo na naming inuulam ay hindi pa rin nga ubos. Yung breast part nga nito na ginawa naming burritos ay naubos na, kaya naman eto at gagawin na nga natin siyang paksiw. I mean lechong paksiw pala dahil nga nakabili na tayo ng Mang Tomas ay di ready ready na nga para ilechon paksiw natin yan. At nilagyan nga lang natin ito ng bawang at napakaraming suka para naman hindi agad ito masira at para mas masarap ang ating magiging lechon paksiw. At marami nga nagsabi na yung 800 yen mo dito sa Japan ay hindi nga makakatagal ng isang linggo. Abay wari ko aring aming 800 yen na chicken manok ay tumagal na ng 2 linggo. Ari nga ay inabot na ng night shift at day shift ay inuulam pa rin namin. Pero syempre hindi namin siya araw-araw inuulam, pang obento nga lang namin siya inuulam, pero dalawa kaming naghahati dito. At confident pa rin ako na masasabi na talaga nga namang nakatipid kami dito sa 800 yen na ito kahit pa obento-obento lang namin siya inuulam. Dahil kung bibili ka nga sa kantin namin ng isang kainan lang na lunch ay nagkakahalaga nga ito na nasa 500 yen na ay isang kainan pa nga lamang yon. At kung ayaw mo pa nga ring maniwala ay di subukan mo na lang na bumili ng 800 yen na lutong chicken sa Costco at tingnan mo kung kaya mo ba siyang maubos ng isang linggo. Syempre may ginawa naman kaming pagtitipid dito kasi nga nagtitipid nga kami at mahal nga ang mga bilihin. Kumbaga ay intentionally na tinitipid talaga namin siya para naman kahit papano ay hindi kami masyadong magasto sa pang-araw-araw naming bilihin. Mabalik nga muna tayo sa ating pagluluto. Nilagyan na nga muna natin ito ng 2 dahon ng laurel na pampasarap. Tapos papakuluan nga muna natin ito para maluto kagad yung ating suka na inilagay. At syempre hindi nga muna natin ito hahaluin para nga yung ating suka ay talaga nga namang manuot sa ating karning manok. Binudburan na nga rin natin ito ng mga buong paminta para mas masarap ang kanyang lasa at aroma. Hindi man lahat ay makaka-relate o mauunawaan yung aming klase ng pagtitipid dito bilang isang OFW ay naiintindihan naman namin ito dahil iba't iba naman ang ating sitwasyon dito sa ibang bansa. Nang maayos na nga kumukulo nitong ating lechong paksiw, aba ay syempre ilalagay na natin itong napakasarap na Mang Tomas. Dahil ito talagang Mang Tomas ang magbibigay ng panibagong kulay at panibagong lasa dito sa ating 800 yen na chicken na binili sa Costco. Hindi nga kagad namin naluto itong lechong paksiw dahil naghanap pa nga kami ng mabibilihan itong Mang Tomas dahil alam nyo naman ang mga Filipino items dito sa Japan ay napaka-pricey din. Nang mailagay na nga natin itong ating Mang Tomas, abay syempre hahaluin natin to para naman lahat ng ating chicken ay manuot yung sabaw at saka yung lasa ng Mang Tomas. Pakukulaan nga muna ulit natin ito ng ilang minuto bago natin hanguin.
Siguraduhin mo ngang marami ang iyong sinaing pag ganito ang iyong uulamin. Nang maluto na nga itong ating lechon paksiw ay hinango na nga natin ito at dito na nga lang ulit natin siya ilalagay sa dati niyang lagayan. So iwas hugas. Mula pa nga rin dito sa ating 800 yen na chicken na binili sa Costco ay nag-iwan naman kami ng puros laman. Ito naman nga ay gagawin naming chicken spread. Nagayat lang ng kaunting pipino at saka sibuyas, lalagyan ng mayonnaise, asin at saka paminta ay meron na nga tayong instant na chicken spread. Yung natirang breast part pa nga na kalahati ang ginamit namin para dito sa aming gagawin chicken spread. Ihahalo na nga natin yung ating pipino at saka sibuyas dito sa ating hinimay-himay na chicken. Tapos, lalagyan natin ng paminta. Lalagyan nga din natin ito ng kaunting asin para naman magkaroon pa ng konting lasa. At syempre, ang pinakahuling ingredient na ilalagay natin sa paggawa ng ating chicken spread ay itong mayonnaise. Etong mayonnaise nga na ginagamit namin ay sikat na sikat dito sa Japan na Kewpie. Hindi ko nga lang alam kung tama ba yung pagkaka-pronounce ko. Pagkalagay nga natin ng mayonnaise, abay syempre, hahaluin na nga natin para lahat ng ating hinimay na chicken ay magkaroon ng mayonnaise. At syempre, habang hinahalo mo nga itong ginagawa mong chicken spread ay makikita mo naman kung kulang pa siya sa mayonnaise. So bahala ka na lang magdagdag, depende sa iyong gusto. At dahil nga gusto ni ate na medyo mahalang yung kanyang chicken spread ay lalagyan nga niya ito ng red pepper. Pagkalagay nga natin ng red pepper ay susundan naman natin tong lagyan ng garlic powder para mas malasa nga itong ating chicken spread. At syempre, ang sikat na sikat na mekos-mekos ay gagawin natin para nga lahat ng ingredients na nilagay natin ay manuot nga dun sa ating chicken. At wala pa ngang 5 minutes ay meron na kagad tayong instant chicken spread na ipapartner natin dito sa pandesal. Hanggang dito na lang muna. Huwag niyo pong kalimutan i-share ang aming mga videos at follow na rin kayo sa aming page. Jane!